Shoutout tayo mga idol sa ating mga member na walang sawang sumusuporta at nagmamahal sa ating mga channel. Shoutout kay Richard Umpan, Ami Kuroki, Tita Jen K. Perez, Miss Miami Laurel, Angelito Brunola, Maricel Nakil, Almalin Punsica, Turin and Your Friends, Lilibit Tumagi, kay Day Ilin Edo, XPG Secret Files, Lito Bueno, Lin Kaligdong Vlog, kay Merlinda Albis at kay Idol Marvin Maliberan. Shoutout din kay Roman Villanueva. Maraming salamat sa mga nagdarasal para sa aking paggaling, sa mga nagpadala ng tulong. Maraming salamat sa inyo. Hindi pa ako lubusang magaling mga idol, pero kaya ko nang mag-narrate ng isang kwento sa isang araw. Simulan na po natin ang ating kwento. Ang ginawa ng dalawang mga bata, mabilis na umalis itong si Nonoy, samantalang itong si Botyok naman ang naiwan doon sa isang bahay para siya ang magsisilbing bantay doon sa mga nabihag ng mga rebelde. Mahihirapan kasi silang madala ang mga bihag palabas ng lugar ng Haro na hindi makikita at mapapansin ng kanilang mga kalaban. Ang mga bihag naman, sa kabila ng pagiging mahina ng kanilang mga katawan, nagulat man ang mga ito sa biglaang pagpapakita ng dalawang mga bata dahil hindi na nila inaasahan na mayroon pang makakaligtas sa kanila. Agaran na nakikisama ang mga ito at sumunod sa mga ipinag-uutos nitong si Botyok sa kanila. Kasalukuyan nang nandoon ang mga ito sa unang palapag ng isang bahay. Ang iniisip din nitong si Botyok na bago pa makapuna ang mga bantay na wala na ang mga bihag doon sa kanilang kinaroroonan, sana makarating na ang magkakapatid na Arid at Kimba. Mabilis naman na umibis na itong si Nonoy. Pinili na ng bata na gamitin ang kanyang mga kakayahan sa mga dimensyon para mas mapadali ang kanyang pagbabalik doon sa kanyang mga kaibigan. Makalipas ang ilang mga sandali, 2 minuto pa lamang ang mga lumipas, agad nang narating na nito ang kinaroroonan nitong si Toto. Agad na wika ng batang aswang.
Kaibigan na Toto, hindi na dapat ilabas pa natin ngayon ang mga nabihag ng mga rebelde. Masyado silang marami. Agaran tayong makikita pag nagkataon. Ang plano ni Botyok, atakihin na natin ang mga rebelde at mga aswang. Sina Arid na at Kimba ang pupunta doon sa kinaroroonan ni Botyok para makatulong sa pagbabantay doon sa mga nabihag. Saka na natin ilabas ang mga bihag kapag napatay na natin ang lahat ng ating mga kalaban. Tayo na rin ang papasok doon sa sentro at harapin ang mga aswang na iyan. Sina Kuya Supremo naman ang bahala doon sa mga bantay na nasa paligid ng lugar. Kapag handa na ang lahat, hintayin ninyo ang aking pag-alulong at pag-atungal. Mabilis naman na tumakbo itong si Toto pabalik doon sa kinaroroonan nila ni Arid at Kimba. Habang itong si Nonoy, nanatili lamang ang batang aswang doon sa sagingan at nakahanda na itong sagpangin ang mga rebuilding tadtad na nakabantay doon sa gilid ng palayan. Bukod pa doon sa apat na mga rebuilding nakita din ng bata, ang anim na mga aswang na sungayan ay kasama din sa mga ito sa pagbabantay. Ngunit walang pakialam itong si Nonoy kung gaano pa kadami ang mga ito. Kayang-kaya niyang patumbahin ang mga iyon. Ilang sandali lamang nang makarating na nitong si Toto doon sa kinaroroonan nila ni Arid at Kimba at masabi ang utos ni Botyok doon sa dalawa. Mabilis na kumilos na din ang dalawang magkakapatid. Agad nang nagtatakbuhan na ang mga ito papunta doon sa may sagingan kung saan naroroon itong si Nonoy. Samantalang itong si Toto, dumiretso na ang batang kumander doon sa mga kakahuyan na nasa gilid lamang para maabisuhan sina Supremo. Napakabilis ng kanilang mga kilos na sa loob lamang ng ilang mga minuto, nakarating na din sina Arid at Kimba doon sa may sagingan. Itong si Nonoy, bago pa makapansin ang mga rebelde at mga aswang doon sa dalawang magkakapatid, agad na itong umigpaw ng ubod ng bilis. Papaatake na itong si Nonoy doon sa mga nakabantay doon sa gilid ng palayan. Sa bilis pa nga nitong si Nonoy, 3 segundo lamang ang mga lumipas galing doon sa may sagingan papunta doon sa mga bantay. Agad naman na nararamdaman ng mga aswang ang kanyang presensya. Hindi na kasi kaya ng kanilang mga sabulag na hadlangan ang pang-amoy ng mga aswang dahil sa sobrang lapit na din nitong si Nonoy doon sa mga rebelde at mga aswang.
Ngunit kahit na nararamdaman pa ng mga ito ang presensya ng batang aswang, dahil sa bilis ng ginawa nitong si Nonoy, huli na nang binalak ng mga ito na umiwas. Biglang humahagibis lamang itong si Nonoy doon sa grupo ng mga ito at paikot na bumagsak ang batang aswang doon sa unahan. 2 segundo naman ang mga lumipas, biglang kumalas na ang ulo ng dalawang mga rebelde sa kanilang mga katawan. Ang dalawang iyon ang tinamaan agad nitong si Nonoy. Sa bilis ng pag-atake nitong si Nonoy, napugot ang ulo ng dalawang mga rebelde bago pa nila maramdaman ang sakit. Nagulantang ang mga rebelde at mga aswang. Agad na sumigaw ang isa na napasok na sila ng kalaban. Ngunit gamit ang dimensyon nitong si Nonoy, agad na nakakalapit na naman ang bata doon sa dalawang nasa likuran ng grupo ng mga kalaban. At tulad sa nangyayari doon sa dalawa kanina, agad nang naibaon nitong si Nonoy ang kanyang mga matatalas na mga kuko sa liig ng mga ito na nagiging dahilan para agaran na mamatay ang isang rebelde at ang isang aswang na sungayan. Sa isip ngayon nitong si Nonoy, tama na ang mga lumipas na minuto. Sa tingin niya, naabisuhan na nitong si Toto ang kanilang mga kasamahan doon sa dulo ng palayan, ang grupo ng misyonaryo. Kaya nang muling umatake ang batang aswang, agad na itong nagpakawala ng malakas na pag-atungal at pag-alulong. Sa lakas ng ginawang iyon nitong si Nonoy at sa katahimikan din ng gabing iyon, narinig iyon halos lahat ng mga nandoon sa lugar ng Haro. Sa mga pagkakataon na iyon, doon sa ginagawang base nila ni Commander Abubakar, kasalukuyan ng nagpupulong ang mga ito para sa kanilang binabalak na sa pagsapit ng hating gabi. Muling uusad ang mga ito papunta doon sa kabilang bahagi ng lugar ng Bugo. Balak na sana ng mga ito na tuluyan ng sakupin ang isa pang bahagi ng lugar na pinoprotektahan ng grupo nila ni Tatay Lucio at Adolfo. Plano din kasi ng mga ito na matapos na magawa nila ang mga bagay na iyon, agaran nilang isusunod ang lugar ng sinawahan. Samantalang nang marinig naman ang pag-alulong na iyon nitong si Nonoy ng grupo nitong si Supremo, agara nang kumilos ang mga ito. Napakabilis na tumakbo ang mga ito doon sa palayan na parang sumasabay lamang sa hangin sa bilis. Dahil kanina pa nakapagmanman ang mga ito doon sa mga kinaroroonan ng mga bantay na kalaban. Alam na ng kanilang grupo ang kanilang mga gawin at mga punteriya.
Samantalang itong si Tuto naman, mabilis na tumakbo ang bata pabalik doon sa sagingan. Sina Arid naman at Kimba, bago tuluyan na nagpunta ang mga ito doon sa bahay na kinaroroonan nitong si Botyok, agad na tumulong na din ang dalawa kay Nonoy. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, mga matatalas na armas ang kanilang mga gamit para hindi sila makakalikha ng anumang ingay. Wika naman nitong si Commander Abubakar sa kanyang mga kasamahan. Sino ang nagpakawala ng malakas na alulong? Kabanong, mga kasamahan mo ba ang nagpakawala ng ganon kalakas na atungal? At ano naman ang dahilan? Nagulat din ang mga ito dahil wala namang dahilan para magpakawala ang isa man sa mga aswang ng ganong uri na atungal at pag-alulong. Kaya sagot nitong si Kabanong kay Commander Abubakar. Nagtataka din ako, Commander Abubakar. Mas nakakabuting tingnan ko ang pinanggagalingan ng mga alulong na iyon. Kakaiba ang alulong na iyon at atungal na parang may ipinapahiwatig. Commander Abubakar, kailangan natin na mag-imbestiga muna sa buong paligid ng lugar na ito. Nangangamba akong baka may mga nakakapasok na mga kalaban. Hindi tayo maaring masyadong magpapakampante. Hindi natin kakalimutan na ang islang ito ang tirahan ng mga malalakas na mga antingero at mga albularyo. Kaya agad na nag-utos itong si Commander Abubakar sa kanyang mga tauhan na libutin ang buong paligid ng lugar ng Haro. Mabilis din na nagpulasan ang maraming mga aswang na sungayan papunta doon sa pinanggagalingan ng mga pag-alulong at pag-atungal. Samantalang inutusan din nitong si Commander Abubakar ang isa pang commander na si Commander Piding na bantayan nila ang palayan dahil ang lugar na iyon ang pinakamadaling daanan kung sakaling may mga gustong pumasok na mga kalaban. Habang nagmamadali sa kanilang pagkilos ang mga aswang at mga rebelde, tuluyan naman na napatay nila ni Nonoy, Arid at Kimba ang lahat ng mga nagbabantay doon sa may palayan. Nakarating na din doon itong si Toto at ang dalawang magkakapatid. Mabilis ang kanilang mga kilos papunta doon sa bahay na itinuro nitong si Nonoy na nandoon ang batang si Botyok. Habang ang grupong misyonaryo naman, matapos nilang mapatumba ang ilang bantay papasok ng lugar ng Haro, agara na din na umikot ang mga ito doon sa kabilang bahagi ng lugar. Nakikita kasi nila at naririnig ang mga paglulundagan ng mga aswang doon sa may palayan at ang mga pag-alulong ng mga ito.
Balak nila habang nagkakagulo ang mga aswang at mga rebelde, doon naman sila aatake sa kabilang bahagi ng lugar. 3 minuto lamang ang mga lumipas, saktong nakapasok na doon sa bahay sina Arid at itong si Kimba at nakarating na doon ang mga aswang naman. Mas nauna ang mga ito kumpara doon sa mga rebelde na umikot pa doon sa mga palayan. Agad na narinig nila ni Nonoy at Toto ang malakas na pag-angil ng mga sungayan nang makita ng mga ito ang mga nakahandusay na mga katawan ng kanilang mga kasamahan at ng mga rebelde. Ngayon, batid na nila na galing ang alulong na kanilang naririnig sa kanilang kalaban kanina at batid ng mga aswang na sungayan na nakakapasok na ang mga kalaban sa kanilang teritoryo. Agad na utos ng isang matandang sungayan. Hindi ito maganda. Sa tingin ko, kakaiba ang lakas ng mga kalaban na nakakapasok na sa ating teritoryo. Hindi basta-basta ang pagpatay sa ating mga kasamahan ng ganong kadali lamang. Kaya mag-iingat kayo sa paligid. Kailangan ko ngayon na matunton ang kanilang kinaroroonan. Inutusan din ng matanda ang apat na mga aswang na kinakailangan nilang maabisuhan ang mga kasamahan ng mga rebelding tadtad tungkol sa mga natuklasan nila. Kaya sa isang iglap, agaran ng nagtatakbuhan ang mga ito doon sa gilid ng palayan papunta doon sa kinaroroonan ng mga rebelding tadtad na sa mga pagkakataon na iyon nandoon na sa dulo ng palayan at natuklasan na din ng mga ito ang kamatayan ng kanilang mga kasama na pinaslang ng grupo nila ni Supremo. Nagkagulo na ang mga ito. Ang matandang sungayan agaran din na nag-utos ito para ipaalam doon sa kanilang pinuno na si Kabanong ang pagkamatay ng kanilang mga kasamahan doon sa palayan at para mapag-alaman din ito ni Commander Abubakar ang mga kaganapan. Samantalang sina Nonoy at Toto, nagpasya na ang dalawang mga bata na atakihin na ang mga aswang na sungayan doon sa gilid ng palayan. Ang iniisip kasi ng mga ito, kinakailangan nilang mabawasan agad ang bilang ng mga aswang. Wika nitong si Nonoy kay Toto. Toto, patumbahin na natin ang lahat ng mga iyan bago pa dumating ang iba pa nilang mga kasamahan. Tumango lamang itong si Toto at mabilis nang humanda.
Ngunit sa isipan nitong si Toto, nandoon ang pagdadalawang isip tungkol sa binabalak ng kanyang pinsan at matalik na kaibigan na aswang. Bukod kasi sa marami ang bilang ng mga aswang doon sa gilid ng palayan, kasama pa ng mga ito ang apat na mga matatandang sungayan. Nakakaharap na nila ang mga ganitong uri ng mga aswang noon at sa kanilang labanan, tanging sina Nonoy at Butchok lamang ang nangingibabaw sa laban. May mga napatay din naman siyang mga sungayan, ngunit mayroon naman siyang natamong malubhang sugat. Ngunit sa tingin naman niya, mas malakas na siya ngayon kumpara nung una, kaya kailangan ng subukan din niya ang panibagong mga natutunan. Agaran na umibis na itong si Nonoy, kaya mabilis na din na sumunod na din itong si Toto doon sa kanyang matalik na kaibigan habang naghahanda na ito ng mga malalakas na mga usal para sorpresahin ang mga aswang. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, nagawa na ng matandang sungayan ang usal pangbasag sa kanilang mga sabulag. Kaya nararamdaman na sila ng matandang sungayan habang papalapit pa lamang agad na wika ng matandang aswang. Nasa loob ng sagingan ang ating mga kalaban. Tandaan ninyo, malalakas ang mga ito, kaya mas mabuti na magtutulungan tayo. Hindi ako nakakasiguro sa kanilang bilang, ngunit ang natitiyak ko lamang, may aswang na kasama ang mga ito. Aswang na gabunan. Ngunit kakaibang lakas ang aking nararamdaman sa kanyang presensya. Maaaring espesyal ang aswang na ito o maaaring kabilang doon sa mga maharlikang aswang, kaya hindi ito madali para sa atin. At ang isang bata, ramdam ko din ang kanyang kalakasan sa mga usal. Ngunit kakatapos pa lamang ng sinasabi ng matandang aswang, biglang nakakaramdam ang mga ito ng pag-inog sa paligid. Nabibiyak din ang mga lupang kinaroroonan nila dahil iyon sa ginawa na usal ni Toto na sa mga pagkakataon na iyon naibato na ng bata doon sa mga aswang. Maagap naman na dumapa ang matandang sungayan doon sa lupa habang umiihip ito ng tatlong beses at nagsasambit ng mga banyagang salita. Kaya ang lahat ng mga papalabas pa sana na mga aninong mandirigma na inutusan nitong si Toto para atakihin ang mga sungayan agaran na naagnas ang kanilang mga katawan dahil sa lakas ng ginawang usal na pangbasag ng matandang sungayan. Pagkatapos agad na wika nito sa mga kasamahan.
Sumunod kayo sa akin. At pagkatapos mabilis na tumakbo ang matanda papunta doon sa gilid ng sagingan kung saan nandoon itong si Toto. Samantalang ang batang kumander, nagulantang ito sa kanyang nasaksihan. Sa kabila kasi ng lakas ng kanyang ginawang usal na iyon, nawasak pa rin ito ng ganon kadali ng matandang aswang. At ngayon, papunta na sa kanyang kinaroroonan ang mga ito. Kaya mabilis na umindak itong si Toto sa lupa ng 3 beses. Ang kanyang pamalong kawayan na bago niyang gamit sa pakikipaglaban, inihampas niya ito sa lupa ng 3 beses sabay din ng pagbabanggit ng mga orasyon. Matapos na gawin iyon ni Toto, biglang gumalaw ang mga puno ng saging na nasa paligid. Nakagawa agad ang bata ng mga huwad ng mga puno ng saging. Ngunit hindi ordinaryo ang mga iyon dahil nagkakaroon ng mga kamay at paa ang mga ito at may hawak na mga pamalong latigo. Sabay na hinarang ng mga ito ang mga papataking mga aswang sa kanya. Biglang nawala din doon ang batang si Nonoy dahil sa bagong kakayahan nitong si Toto. Magkakasama ang kakayahan nitong si Nonoy sa dimensyon at kakayahan nitong si Toto sa mga palipat pwesto. Agad na nakakalapit itong si Nonoy doon sa mga aswang na sungayan at dalawa agad ang napapatumba ng batang aswang. Kapwa kumalas ang mga ulo ng mga ito sa kanilang mga katawan at agaran na namamatay. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, hindi pa tapos itong si Nonoy. Agaran na inatake pa ng batang aswang ang iilan doon sa mga aswang. Ngunit maagap na ang dalawang matatandang sungayan na inatake din agad ang bata na naging dahilan para mapilitan na umatras itong si Nonoy gamit ang kanyang karunungan sa mga dimensyon.